Nagaw yung bato sa atin. Hanggang hits lang tayo.
Ako naman naagaw.
Balik natin ulit.
O, yan, sa'yo na yan.
Sais. Siete. Here we go. Jump.
Ay, chino.
Ayun. Ayun.
Wala din.
Wow.
Sige nga.
Sapaw pa.
Ah, may sapaw ako.
Okay, ocho.
O, yan. Talagang aalis na.
Sige, laban ako.
Lalaban ka?
Oo.
14.
Sa'yo na.
Oh.
Lalaban ka?
14. <laughs> Hits ko na, no?
17 ako eh.
Ay.
70.
Oh, hits na.
Oh.
Tatlo, 70, 80, 90.
90. Hindi ah, hits ko. Tsaka dalawang alas.
150.
Ano na yung 70 na yon, yung laban, di 120. O ilan ang lamang?
Tatlo lang.
120, o di 150.
150 nga. Dalawa akong pinili.
70 ba yung sa akin? O 80?
80.
Dalawa alas?
Oo.
Hits.
O, 10 mo pa sa akin.
Cut.
Di ba 50 lang yung hits?
Oo, tsaka dalawang alas, 20, tsaka todas, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Dalawa ako dun. 2 points okay. Hindi na. Diba?
Hanggang siyete.
Sige. Minus.
Minus.
Nagmenos. Alam, alas. Ay, alas nga.
Yan, may joker. Yun. Ako din.
Mapagbigay.
Tanggalin na natin eh. Isa pa. Joker.
Taas na.
Sa ko.
Tagdadalawa tayo ng diyes. Dalawa, Dalawa pala yung diyes ko, tatlo.
Ayun. Ayan.
Taas pa.
Song. Isa pa.
Ako,
Oh. Magdo-draw na ako sana eh, kaso nag-two down ka eh. Oh, buti hindi ako nag-draw. Ilan ka pa mo nun?
16 pa ako.
Ah, ako 14.
50, 30. Ay,
30, oh, 110.
110 na.
110.
Ikaw na.
20 ko na sa'yo.
Ikaw ng bida. Oh. Bigyan mo ko ng 80.
Ay.
Kakain ako.
<laughs> Ginutom si Lady. Ah.
Talo ako, ah. Di ata swerte itong
Three,
itong agila na to.
Four, five, six,
Naganda pala sa kanya yung
seven, <laughs> eight, nine, 10, 11, 12.
So, kumbaga yung 1,000 na yun.
Maalat ba? Maalat.
Uy, gising-gising naman, oh.
Na-stop over keni na yan. Stop over. Nueve. Sige mo. 10.
Ano ba yun?
Pwede. Yes. Okay. Gusto ko na yan. Ay, salamat. Yes.
Yes.
Ba,
Nasa pa.
Tinuloy-tuloy mo na.
Tuloy na.
Ba, pati alas. Alas na sa'yo na naman, ah.
Ano, 90.
Babi na one way mo yata ako niya.
One way na.
90.